Amoy pa lang, solve na.
Saan dyan pag-uwi, no?
Ganito ang tinira. Oh. Amoy pa lang, solve na. Pag natapos tong lagay ng rugby, solve, sabog ka na.
Ah.
Ha? <laughs> Bigat ka agad nga ng ulo ko eh.
Just, dati, plastic, plastic mo pa yan.
Ha? Ngayon, kasi dati yun. Laking, anong tawag niya?
Ha?
Anong tawag niya?
Ano?
Anong tawag sa ganyan?
Formika?
Formi, hindi. Cab, cabinet.
Cabinet?
Cabinet formica. Cabinet formica. Di ba pintura dati? Ngayon ito talaga. Napakaselan. Konting, konting ano lang, warak.
Baho.
Ha?
Baho daw ang rugby, pero mas baho pang bugan.
Ano? Gahe?
Yan lang. Ano lang. Wala, unti-unti rin yan.
Grabe.
<laughs> Huwag mo ba kikita sa media yan? Social media dahil engineer ang paalam ko.
<laughs> Ano, ano, engineer, engineer. Tiles. Tiles naman siya dito.
Architect ang dating ko eh. Tapos pakikita mo ito itsura ko.
Anong itsura mo? <laughs>
Iba ka? Ha?
Ano? Bakula.
Ba? Ha?
Kailangan.
Last, huh? Break.
Una.
Ha?
Oh. Break time na. Break time guys. Alas dose. Kami hindi, hindi na tayo uwi. Hindi na kami uwi.
Taas no? Parehas nung sa tiris. Kaya lang itim yung pula.
Uwi ka? Hindi na kami uwi guys. Kain na kami. Break time.
Maganda rin palang ganyan.
Time na guys. Kain kami ni paring por, ni paring engineer. Break time. Kain kami. Ganda, sarap ng ulam mo pre ah.
Ano? Ano lang yan?
Ah, lumpia at saka ano, ah, lumpia at saka itlog ah. Sa akin guys, dilata lang. Ayan, dilata. Yan, tingnan mo, yummy. Wow. Yan, saka sinangag na may itlog. Kain kami ng pare ko. Kain kami. Umuwi yung dalawa namin kasama, umuwi. Kasi wala silang baon. Ito.
Okay lang. Sabi na.
Bigayan kami ng ulam. Ayan. Kain na guys. Ayan, tanghalian. Unang subo sa inyo mga viewers. Ayan o, sinangag. Sarap guys lang ano. Pagpagod ka, sarap kumain. Di ba pre?
Hmm.
Pagpagod ka, sarap kumain. Hmm, lumpia. Lumpia mga viewers. Hmm. Bale, marami-rami yung dala ko. Mamayang alas tres ko naman titirahan yung iba. Tubig-tubig lang kami ni pare.
Hmm, alam ko pre.
Tubig lang, no? Soft drink, soft drink. Ito yung ulam ko. Hmm. Shout out dyan sa ipag ko. Salamat sa dilata na baon. So dito na lang guys, hindi ako makakain ng maayos. At uh, thank you very much sa mga viewers natin. God bless. Iwan naman kayo guys ng like at saka comment para alam ko kung saan nakarating ang aking video. Thank you.
Aba, matindi!
Ligo ng salamin, ha? Oo.
Oh no!